I love you ko ba?
I love you, <laughs> I love you too. Mwah! <laughs> Hi! Good morning! Good morning! Hi! Good morning. Sige, bilhin niyo na yung mga ano nila, Ate Luz, ha? Yung mga tinda nila. Oo. Oh, ano? Oh, ikaw. Okay. Oh, ano gagawin ko? Lahat bilhin ko na. <laughs> O, pakyawin ko na daw. Good morning po sa inyong lahat. Ano po? Hi, good morning. Walang pasok po ngayon, pero nandito po tayo sa Kapitolyo kasi marami tayong kailangang ayusin. Ay, tulad ng batang to. Papaampo ka na ba sa akin? Sa akin ka na lang? Gusto mo sa akin ka na lang? Bilhin niyo na lang to pamerienda sa mga nadating, ha, Ate Luz. Sige, Bunso, akyat lang ako, ha. Welcome po, welcome. Baba, hindi, bibilhin ko na lahat. Ito, oo, bibilhin ko na. <laughs> Okay. Yan. So, ay, good morning po. Good morning. Good morning. Yes.
Good morning. Miss you.
Miss you too. Kumusta kayo?
Liliw po.
Oo, liliw. Ay, Bunso, halika. Hi, Souls Angels.
Yes.
Yes.
Mami, picture mo.
Ay, ikaw ba nawawala akong ano? Anak, ito oh. <laughs>
Mami, picture mo.
Uy, picture mo daw. <laughs> Niyakag pa yung, alika, alika. Ano, sa akin ka na lang ba? Kargahin kita. O, alika.
Mami.
Oh, mami daw, picture daw. Oh, yung sweet naman ito. Oh my God! Ang cute naman ito. <laughs> Okay na? Okay. Okay na? Ano bang pangalan mo?
Mami, tingin.
Patingin daw. <laughs> Patingin. Ano? Okay lang, okay lang. Oh, ayan, no?
Picture mo.
<laughs> Alam niyo, sila po yung nagtitinda dito sa harap ng office ng governor. Oh, okay na tayo, ha? Ano pangalan ko?
Hindi. Gobson.
Oh, bongga. O, kiss na, kiss na. O, kiss na. Akyat na ako. Okay, bye-bye.
Thank you. Thank you.
Okay. Ay, oh, picture. Oh, halika.